Gamit nga po mga idol ang mainit na kamay ni Anthony Edwards sa pagtatala niya ng fifty-one points sa naging laro nila kontra sa Washington Wizards, nagawa nga po nila dito na makuha ang panalo one thirty to one twenty-one. Dahil dyan, naagaw nga po nilang muli ang top one sa Western Conference at kasabay nga ng kanilang pagkapanalo at ang pagtatala niya ng napakalaking numero, hindi na rin naman nga nito napigilan pa ang kanyang sarili na mag-ingay muli sa kanyang interview. Sa katunayan, sinabi nga nito na kapag tuluyan na nga pong nakumpleto ang kanilang lineup, magiging easy win na lamang para sa kanila ang Western Conference. At sa kabutihang palad, malapit na nga pong makumpleto ang kanilang lineup matapos ibulgar ni Shams Charania ng The Athletic na sa unang pagkakataon simula ng magtamo ng injury si Karl Anthony Towns, nakasama na nga ito sa kanilang team practice. Meaning, eto na nga mismo ang babala ni Anthony Edwards na makukumpleto na sila at kailangan na nga daw mag-ingat ang mga Western team bago magsimula ang playoffs. Samantala, kasabay nga po ng pagkapanalo ng Los Angeles Clippers kontra sa Phoenix Suns one oh five to ninety-two, meron na nga silang fifty-one wins, twenty-eight losses bilang fourth seed sa Western Conference kung saan opisyal na nga silang nakakuha ng pwesto. Bukod nga po sa kanila, tuluyan na rin naman nga pong nakasungkit ng isang pwesto ang ika-fifth seed na Dallas Mavericks sa playoffs. Ibig sabihin, since ayaw nilang magpatalo sa kanilang mga natitirang laro, mas lumalakas at lumalaki ang tsansa na sila ang magtatapat sa first round bilang top four at top five. Pero dahil nga two games lamang ang pagitan ng dalawa sa isa't isa, meron pa silang parehong natitirang three games sa regular season, pwede nga po silang magpalitan ng pwesto. Hindi nga talaga natin alam kung sino sa kanilang dalawa ang magkakakuha ng home court advantage sa first round. Sa kabilang banda, nagawa nga po mga idol na talunin ng Golden State Warriors ang Los Angeles Lakers ngayong araw one thirty-four to one twenty matapos mag-init ang shooting nila sa pagtatala ng kabuang twenty-six three-pointer habang tumitira ng sixty-three percent shooting. At kabilang nga sa mga nangunang player dito ay sina Stephen Curry na nagtala ng twenty-three points at si Klay Thompson na meron namang twenty-seven points. Kaya sa ipinakitang nakakamanghang performance ng Golden State Warriors ay inamin nga po ng ilang mga N B A analyst at commentator na nakakatakot talaga ang ganitong puwersa ng Warriors lalo pagdating ng playoffs, since kahit man nananatili pa rin ito sa pangsampung pwesto, hindi pa rin natin sila dapat maliitin since napatunayan na rin naman ito na kaya nilang talunin at i-upset ang kahit sino mang malalakas na kupunan na nasa taas ng West. Para rin naman nga po sa inyong kaalaman, dahil nga sa pagkapanalo ng Warriors, nakuha nga po nila ang tiebreaker laban sa Lakers at may pagkakataon na rin naman sila na umangat hanggang sa ikawalong pwesto sa standings bago matapos ang regular season kung maipapanalo nila ang tatlong sunod na laro.